Ay, tilapia pa. Tilapia pa. Dalawa, dalawa.
Dalag.
<clears throat> Huli na.
Oh, laki. <laughs> Laki. Oh, dalag pala.
Swerte. Dito lang pala eh. Ito, ito, ito. Yun, laki.
Uy, laki.
<laughs>
Laki ng gurami. Ayun. Ah, ayun, uli. Kung gaano kalapad, oh. Ang kabida. Yun. Oh, tilapia.
Tilapia, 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 tilapia.
Ah, kuryente na eh, oh. <laughs> Uy, ang lapad.
Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito bali, hinihintay pa namin itong pinapatuyong ituan. Ito po yung mga alaga nila dito. Yan, tapos yun na parang Dennis nandun. Nag-tetesting muna sa kuryente nila. Kasama niya si Nigel, yung anak niya. Yan, hinihintay po namin. Dami na rin mga tao nandun, no? Naghihintay na rin po. So yan, abangan nyo mga kabida mamaya. Tayo mangingisda dito. Sana makahuli tayo ng mga ito. Ito naman ngayon. Ito one thing. Dito sa palaisdaan mga ito. Doon sa kabila, mga yung ginagawang fish fillet yung alaga nila. Yung tawag nito yung Pegasus. Ah, Pangasius. Pangasius pala. Pangasius pala ang tawag doon, hindi Pegasus. Yan o. Kung naririnig nyo yung makina, pinapandar na po. Pinapatuyo na. Paikot, palaisdaan mga kabida. Yan, palaisdaan po. Lapad ng gurami oh.
Maninila ra nga kikuruntin.
Ayan, may nahuli.
Gagalaw.
Oh, sinabi.
Ayan, gurami oh. Lagay mo sa lagayan natin.
Janitor.
Uy!
Ayun, tilapia.
Ya, lagi.
Jel.
Ay.
Tilapia yun eh.
Ano ba? Alayo.
Ang lapad.
Okay, di. Tago.
Wala.
Tilapia yun eh. Lapad na. Ayun, to. Lumabas eh. Lumabas no.
Karal tereno.
Ang lapad niya no. Yun.
Huh?
<laughs> Bigla lumabas ang lapad. Ito na uli. Palaka. Ba, ano yung mga gumagalaw? Ganyan tor? <laughs> Laki ng tilapia.
Wala siguro maoriente din.
Yan, nahuli po. Gurami. <laughs>
Uy.
Ayun. Ayun, pre.
Ano naman?
Janitor.
Hindi, tilapia yun eh.
Tama to ya?
Ali, ating kayo eh. Tilapia kanina.
Eh, pare.
Ha?
Pare, ini geram. Sini. Eh, kini. Eh, waktu ike. Pagulin mo na. Ya, oh.
Gurami, gurami.
Oh, lapad.
Oh, laki.
<laughs> Sarap nito.
Kala ko tilapia. Ayun, doon sa lagay niya.
Uy.
Ayun.
Lapit ka.
Kala ko tilapia kanina. Ako na lang.
Sabi ito lahat,
Kabita.
Lumutang na siya eh. Lapad no?
Janitor.
Dala mo rin janitor Kelly.
Tilapia kanina, laki.
Ganda mo yun.
Dito lang yun eh.
Dalawang piraso oh.
Bah, pakita ko titi ma.
Yun. Ano yun?
Ay, ito, gagaling janitor.
<laughs>
Ay, ito janitor.
Ang dami ng janitor.
Ito. Wala masyadong titi mo po.
Alam mo na dito makota.
Dalawa.
Makakuha mo gurami.
Ayun oh.
Pare, mas kayo.
Gurami.
Tiyaga-tiyaga na lang tayo siguro eh.
Ay, nga mo pare.
Lalaki. Ang galing. Ito ko tayo pa sukat.
Yun. Yun, huli. <laughs> Huli.
Mas maganda pala pag tatlo.
Gurami oh.
Nalapot ng mga gurami.
Sarap na.
Gurami mga kabida. Daming gurami dito no.
Ito, gurami na naman to. Yun o. Dalag pre!
Dalag.
Dalag pre! Dalag!
Paano yan?
Hindi, ayun o.
Sige.
Yun.
Ay, oo. <laughs> Dalag. Yeah.
<clears throat> Huli na.
Oh, laki. <laughs> Laki. Oh, dalag pala.
Swerte. Dito lang pala eh.
Habang naghihintay kami dito sa palaisdaan, may nahuli na.
Dito pa lang, kami kabida. Kinitan pa na mga titi.
Sure ball na yung pangulam oh.
Gurami.
Gurami.
Oh, yun.
Oh, gurami daw.
Oh, ito. Yun, laki!
Uy, laki.
<laughs>
Laki ng gurami. Oh.
Ang daming nakukuha.
Pakita mo, pakita mo. Gurami oh. <laughs> Gurami pala yung nandito. Dalag. <laughs>
Wala, no.
Ang galing ah. Gurami. <laughs>
Meron pala akong
Hindi ako naman ito.
Merong isda. Pangulam na yan. Sure ball na. Sure ball na yung pangulam. Mga kabida. Sa gurami. Sa isang dalag. Dami rin palang isda dito. Pero dati, janitor mga na dadali namin dito eh.
Janitor.
Lalabas siya no.
Ang gurami madali lang yun.
Boy, lalo ito tiyo ako ito, bigla dyan talbugan. Gurami nga ning kulang tao.
Mamandar ya.
Talbugan niya na, doon yun, mahuli tita.
Mandar eh. Yun. Ano?
Lumubog yun.
Ha?
Lumubog.
Lumubog. <laughs> Tinitignan mo talaga no.
Suwal mo ito.
Meron tilapia.
Hindi sana
Oh, sana dun eh.
Ay, ito, yan.
Kurane.
Gurami pare.
Yung baki. Di ako yung masalbang gulo ko dyan.
Lumulubog yung mga gurami.
Sayang. Kukunin mo.
Ano misat? Ito yung batak-batak.
Ayaw.
Wait.
Pili mo kasing kaya mo. Ang tatala mo.
Alright.
Ito na lang dito.
Ayun, kaya
Lapad dyan.
Malapad. Malapad na gurami. Dito pala sa pat. Ayun! Lumabas. Ayun. Ah, ayun, uli.
Ano, nakakuha ng kuryente.
<laughs> Lumabas siya.
Layo na nakakuha ng kuryente.
Oh, layo nga. Gurami.
Papa,
sarap paksiw niya.
Ang sasarap nitong mga lutuin. Paksiw.
ah, ang problema. Nagkata ng gurami man nagkata.
Ayun, nagpupulot na sila oh. Nagkukuryente na rin. Nag-uumpisa na sila. Ay, si Kamboy pala oh. No.
Ito. Kaya
Gandang uliin yung gurami ha.
Oh, maganda lang ano yun.
<laughs> Lalabas siya eh. Bigla po lalabas.
Kini.
Sinusubukan lang ni parang Dennis. Nakadali pa. Oh, ang dami oh. <laughs> Ito mong buhatin.
Pangulam na.
Para di ka mahirapan. Yan.
Grabe pare. Eh, pre, dali, dali dito. Dito lang. Hey! Sige, tulungan mo. Hey! Sagad mo lalo.
Ayun! <laughs> Huli mo. Huli siya mga kabida.
Lapad.
Nandun pa rin oh. Pakita mo, Je. Kung gaano kalapad oh. Mga kabida. <laughs> Gurami.
Lapad.
Ang mamahal po ng isda na yan. <clears throat> Oh, dami na. Pangulam na.
150 yata yung kilo niya.
<laughs> Oo. Oh. Mahal pa sa tilapia yan eh. Eh, gumagapang sila oh.
Wala lang ito, Chi.
Oh, gagapang.
Yan, pero
Janitor.
hindi ko na.
Isipin mo yan. Dito-dito lang. May mga pangulam pala dito. Sa lugar na to.
Yung bata.
Yun! Oh, tilapia.
Tilapia, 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 tilapia.
Ay, paano yung mahuli?
Dali lang. Tilapia, tilapia. Oh.
Ayun, yun. <laughs> Huli!
Tilapia, tilapia lang.
<laughs> Kalapad. Kita mo dyan kung gaano kalapad yung tilapia natin.
Kulay puti.
Hindi, na kuryente na eh. Oh? <laughs>
Namumutla.
Eh, isipin mo yan. Oh?
Dito pa lang.
<laughs> Dito pa lang.
Marami na.
Habang naghihintay kami doon.
Ang nandun pa niya.
Habang naghihintay po kami. Meron na mga sure ball na yung pangulam.
Yung ibang gurami.
Kala ko gurami na naman eh. Tilapia pala.
Lumulubog.
Pag masukal, hindi sila basta-basta makakalis. <laughs>
Ayun. Lumabas yun. Ano yun?
Marami dyan janitor.
Janitor.
Yung tilapia mo lang yun, ano?
Nawala. Ay, oo, yung kanina, no?
Dami talagang janitor.
Janitor, marami dito. Pag malinis ng ganyan. Ayun, gurami, maliit lang.
Tara, balik tayo doon. Wala pa daw, Je. Hindi pa nakaano yung mga nagre-ready na.
<laughs>
Alam mo naman natin kung nagre-ready. Ay!
Bobo.
Meron din bugwit.
Lumabag.
Hindi.
<laughs>
Malalim kasi yan eh.
Ayun, pare. Dito, dito.
Ay, lumitaw.
Oh.
Ito na.
Ito. Dito lumabas eh.
Ito na.
Wala. Lumabas siya diyan, oh. Puti siya eh. Hindi janitor eh.
Walang gurami. Lalim ah.
Malalim nga.
Kaya pag hindi lumitaw, meron.
Malalim siya. <laughs> Kakatuwa naman yung mga gurami dyan. Ay, isang dalag pa. Sigurado na yung pangulam. Hey, ano yun?
Dito na.
Ano yun? Lakas ah. Hey.
Wala.
Ayan oh. <laughs> Uy. Lakas. Uy, janitor. Oh, janitor po.
Gurami pala dito, no?
<laughs> Di ba nung isang araw nakahuli tayo dyan isa? Gurami. Ah?
Ano ito?
Ano yan?
Gurami.
Ah, gurami na naman. Uy! Ang lapad! Ang lapad! Pagkita, pagkita. Ang mamahal ng mga isda na yan, oh. Ah, saka masarap yan, tsaka madalang na lang kasi yan, mga isda na yan.
Dala lang yan.
Talagang ang tawag dyan, hindi naman yan inaalagaan. Wild. Mga wild po. Wild pero ang mamahal, no? Dahil madalang lang sila.
Hindi ko alam.
Dalawang piraso na lang siguro, nasa 1 kilo na yan. Alalapad eh.
Ay, ito yun, pre.
Ha?
Ito, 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 ito.
Yung?
Gurami.
Gurami din to.
Ayun, oh. Ito, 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 ito. Kulang pa. Kulang pa. Eh, tsaka lang, tsaka lang. Yun, oh.
Makapal eh.
Oh, yun.
Ay, oh, yun. <laughs> Uy.
Ito na lang, matalas ang mata.
Matalas ang mata. Talas daw ang mata, sabi ni Nigel sa tatay niya. <laughs>
Ito pa, ito pa, ito pa.
Uy! Uy! Uy!
Laki.
Grabe naman yung mga gurami dito. Para ka lang magpupula, Nigel. Oh, lalapad po mga kabida.
Konting tiyaga.
Nandito sila sa malalim, sa masukal, no? Ayun!
Uy, tilapia eh.
Yun!
Nakalik.
Ang lakas ng tilapia. Nakalabas pa? Malalim eh, no? Ah, nagre-ready na tayo mga mangingisda, oh.
Yung kaninang tilapia yan ah.
Oh.
Ang galing.
Yan, tilapia eh, gurami. Eh, dami pa rin yung nahabol ko dito.
Ang galing po. Ayun, nagpapakain na sila ng isda, oh.
Nire-ready na yung mga ito dun.
Nagpapakain po sila ng tilapia. Yan, oh. Gurami. Puti. Maliit.
Dami tres. Ba, dami na.
Dami na. <laughs> Isipin mo yan.
Dito pa lang, busog na.
Diyan pa lang eh. Kagagaling lang po namin magmerienda. Tapos nagsubok si Parang Dennis dito. Hindi, nung una, hindi pa ako nagbibideo. Na-video lang natin kanina na nagsusubok-subok.
Dito na lang tayo sa...
Yung pala, meron nga pala. Ayun!
Eh, mali.
Ay, dalag na maliit. Dalag na maliit. <laughs> Nasa isang...
Diba? Nagre-ready na mga kabida.
Oh, nagre-ready na. Meron ng 1 kilo yan.
Meron na.
Meron na.
Ready.
Nandiyan sila oh.
May ulam na.
Pag natamaan siya, lalabas po siya mga kabida.
Ito tilapia.
Yan oh. Oh, ang dami niyang isda oh. Ang dami niyang tilapia alaga oh. Dami po yung kumakain.
Kaya may tinatalbo ko. Ito ko arte nandyan eh.
Namatay.
Ha?
Yun. Ay, maliit. Ang dami namang gurami dito. Ano yan?
Yan, yan.
Mang Johnny.
Ito na naman sa tilapia kayo nandun.
Ligtas yan eh. Nakaligtas.
Yung gurami pre.
Gurami.
Yun, yung gurami.
Nakikita ko. Ayun.
Ano? Tiger.
Ay, iba.
Tiger!
Very nice.
Tiger Gurami.
Lalapad oh. Yung mga ganyan size, yung mga mamahal.
Benta pang ulam.
Wala pa yun dito.
Pampangat.
Ang pangat.
Oo, pampanga, pwede rin yan.
Wala, sarap yan. Mga sampalok. <laughs> Dami na nakadala.
Nasa 10 piraso na. Mahigit. Siguro meron na mahigit.
Ito pinakamalapad ah.
Oh, lapad niya no. Swerte ka ata ngayon. Ha? Swerte yata si Nigel ngayon. Kanina nag-vlog na kami. Kahit isa wala eh.
Ayun o, gumagalaw.
<laughs> Nakaswerte si Nigel ngayon. Nakaswerte. Panalo. Panalo po mga kabida.
Mga sampalok.
Uy, sarap niyan. Uy, binabad oh.
Para kayo'y magising.
Panalo. Andiyan lang sila no. Alam na natin yung spot ngayon na to. Dito lang ah.
Ikot-ikot lang.
Siguro mga
Balik-balik lang tayo. Nakakauling, dami.
30 hakbang lang. Balik-balikan lang namin. Nakakahuli. Janitor.
Punta na tayo sa may ipos. Para Wala itang tilapia.
Nawala. Ayun, tilapia, no?
Ang tilapia ba? Nagsalang.
<laughs> Bonus lang to, bonus.
Lapad na malaki.
Bonus. Bonus lang po.
Bonus, bonus.
Habang naghihintay lang dito sa pinapatuyo.
Ano?
Merong pangisdaan dito. Panalo na. Dito meron?
Maliliit lang yata hindi.
Dito.
Mukhang wala tayong mahuli dyan.
<laughs> Oo.
Buti pa rin dito sa patubig.
Pero gurami wala dyan.
Kaya pala punta tayo doon sa Masukal, no?
Sumasukal siya. Yun.
Lapad.
Eh, nakawala pa yung dalag.
Dalag.
Oo,
Meron din dalag.
oo, kasi ginawa ko tilapia.
Pero nakuha pa.
Siyempre.
Andiyan pa yung tilapia. Oh, nandiyan pa.
Oo, yung pala ginawala.
Oh, panalo. Okay na yan. Mahuli mo.
Malaki ba yung dalag?
<laughs> Very nice.
Ayan.
Very nice. Ha, ano yan?
Tinatawanan kayo ng mga ibon. Ingay.
Nagre-ready na
Janitor.
ang mga kapatid. <laughs> Ang mga kapatiran.
Kapatiran maninima.
<laughs> Ayun. Yun.
Kasi.
Yun. Wala pa. Wala pa. Ayun.
Yun.
Uli. <laughs>
Meron pa niya siya nakawala, di ba?
Hindi, yun lang. Wala pa do. Ganda ng size mga kabida. <laughs>
Pwede pala mga isda dito.
Naka-jackpot ah.
Janitor yung kukunan mo.
<laughs>
Okay.
Nakabuli na.
Eh, lakas na na.
Okay maliit yung janitor.
Grabe naman yung mga ganyan-ganyan lang. Mayroong mga nahuhuli.
Yan oh. Pakita mo dyan yung nahuli natin. Dami no oh. <laughs> Nasa 2 kilo na. Habang iniintay po namin to, hindi pa tapos.
Lakas ng janitor.
Uy! Ano yan?
Yung wala yun yung
Berdeng-berde po yung tubig oh, dahil dito nagpapawala ng tubig yung ito. Pag yung ito, berdeng-berde yung tubig.
ito yan. Ito. Yung wala itong bulit.
Lakas ng tilapia, no?
Yung tilapia lang madali dito kaya malinis eh. Oh, ito, dalaga.
Yun.
Dali. Ay, tilapia pa!
Hey!
Tilapia pa! Dalawa, dalawa, dalawa.
Hey!
Bab, yung dalag, nandun yung dalag, Bob.
Ay, lino yung busbus. Eh, wala itong kaya niya.
Yung dalag.
Nandun yung dalag. Wala.
<laughs> Tilapia rin.
Yan.
Sayang.
Pumasok siya na.
Hindi ko nga sa buto.
<laughs> Hindi ko alam kung sino yung sasalukin ko eh. <laughs>
Yang nahuli tatlong tao. Janitor tilapia.
Hindi ko alam kung ano sasalugin. Lapad kasi nung tilapia eh.
Hindi dito pa.
Sarap manghuli ngayon ah.
Ay, ay, bab, bab, ito, ito, ito.
Naita.
Sorry.
Tilapia, chicken. Ken, sa loob, Ken. Bilis.
Kaya
Saguli, pakuryente pa.
Ken. Chicken nandun dito yun. Ay, ta.
hindi wa naman yun eh. Ayun.
Ayun eh.
Janitor, ayan na.
Hey!
Ay.
Hey! Hey! Hey!
Pare ko.
Ay, ayan na.
Ayan ka na.
Hey pare! Ay me!
Naliping na eh.
Eh wala yun. Hindi na biyakin kaya eh.
Siya. Hindi ah, sige niyo. Lalo medyo lunto ito. Halika, halika, pare, pare, kaya.
Ah, yun, huli. <laughs> Ang hirap din hulihin eh.
Kita ko. Gumagalaw.
Huh? <laughs> Galing mo ah. Matalas sa mata mo ah. <laughs> Matalas ang mata mo ah, Jel. Ah, parang ibibigay na. Sabagay, diretso na lang tayo, takbo. Ah.
Ano pala ko rin botas mo?
Ay, ba't?
O yung babo na kamo.
O, tanong. Mga kabida, pinupulot na yung mga ito dito, oh. So, yun mga kabida. Tumigil na kami. Ito na po yung mga nahuli namin, mga gurame, tilapia, dalag, oh. Dami na. <laughs> Oh. Diyan lang po yan habang hinihintay namin ito matapos. <laughs> Yan po, oh, may pangulam na, oh. Sure ball na, lalapad ng mga gurami, oh. Isipin nyo yan, lapad niya. Nasa 4 fingers. Diba? Yan si Pardes, naghihintay na dito. Meron na siyang naispatan na isda dito. Mamaya, pag binigay na, lulusong na kami. Ikaw dyan ka lang, no, Jel? Yan, hintay-hintay lang po kami dito. Yun, oh. May naispatan na si Pardes dito, dalawa daw.